Nabili na siya. Ano kayang laman nun?
Pedro Penduko.
Sa kanya. Ano yun, pare ko?
Pedro Penduko.
It's pay time. I mean, bayad na. Bili na kayo guys. Dito lang sa Pedro. Pedro.
Gusto pa mo naman.
Ang gigit ng mga bags. Ito na siya. Ang laki naman ng bag mo.
Kaya kami na itong gamit natin.
Kaya malaki man yung may-ari. Yung gagamit pala. Ay. Ayun na siya guys. Ready na.
Thank you very much.
Thank you. Wow, sana all. Sana all my bag. Aray ko, nguso mo.
Pedro daw pangalan niya na ngayon. Pagbibit-bit talaga ako nito.
Asan na yung Pedro?
Oh, parang kailan niya, Pedro?
Kaya nagsaping ka man.
No, C R mo na ako.
Okay guys, dito naman tayo sa Plaza Singapura. Look at this guys. Ang ganda ng shop. Mga damitan. Pero yung decoration na, ganda oh. Look at that. Mahal nga yung damit dito. Mahal yung benta dito ay. Oo, mahal.
No, may mura din ah.
Tingnan, buy, buy one, get one, get one free. Buy one, get free. Gagi. Ayaw nang mabuksan.
Hindi niya alam kung saan yung pinipress niya.
Ano naman ang paki, pinapakialaman nyo?
Hindi, kasi binubuksan niya. Binubuksan niya yung pintuan, hindi niya alam yung ipinipress.
Hindi ba nakakabasa? Hong Kong. Hong Kong restaurant.
Ang tagal ng dalawang nguso. Kinikita niyo ba yung naka-yellow na yan? Kita naka-black. Ay, noon. Tingnan niyo, nahulog pa yung cellphone niya. Oh, di ba ga? Buti nga ay. <laughs> Baba tayo, guys. Asaan yung mga nguso? Andyan yung mga nguso. Stop! If it's too good to be true. Saan tayo?
Uy, ano magpapaano ka ng pera mo?
Ito guys, dito kami sa online banking. She's my assistant way back when. <laughs> Mo tong mga nguso natin. Di maintindihan kung ano mga wari ng mga nguso.
Ano ba, ibigay mo sa kanya yung ano, yung... Yung...
Hindi ko kailangan ang card. Kailangan ko yung account number.
Yung... A T M number mo. Account number.
Mm, yes ma'am. Kuna nyo ah.
No. Nasa cellphone mo.
Pag isang cellphone ko ba, ayo!
Buryong.
Pag mag-ano to, ayoko na. Diyos ko, naiirita na ako. Bigla niyang kinancel, posting niya awa ko.
Masarap to. Crispy.
Yan.
Pag mong hawakan, magagalit yung nagtitinda.
Kininanat ko yung duwag.
<laughs> Ito, crispy okra.
Masarap siya.
Crispy, ano. Ano, ano yan? Lotus root, eggplant, ano to?
Kasi pum pumatok kasi, pumatok kasi, pumung ko magagaling yung ano.
Bitter gourd. Magagalit, don't touch.
Please do not press.
Kasi mawal
Saan na tayo?
Sarado dyan eh.
Saan?
Di ba akyat tayo?
Oo.
Bumaba na yung isa. Ala, anong nadaanan mo dyan? Hindi na ba tumaya yan? Yung sa amin. Kailangan pwede naman yan kahit saan, di ba?
Pocha.
Oo, kahit saan pwede.
Ito, kainan guys.
Bakit yung daddy?
Ang daming mga kainan. Pera lang talaga ang ano.
Para matayaan mo. Ba't yung tinapay? Gusto mo tinapay?
Magugutom ka pag dito ka dumaan.
Hindi man naman nagugutom na ano lang
Nainggit ka.
sa mga pagkain.
Ayun, tingnan mo, umuusok oh. Ay, ano to? Buff- buffet din siya.
Ay, yung parang mala? Ano ba naman tong series? Kung saan saan niya tayo pinapasok.
Oy, baboy!
Sunod-sunod din ako.
Anong gusto mo? Dunkin' Donut?
Ay, mas mura dito.
Dunkin' Donut, pasalubong ng bayan. Or Bengawan Solo. Ito yung mga tinda ng Bengawan Solo. Mooncake. Ayan o.
Not much choices. Not much choices. Yung cake niya.
Mooncake? Mooncake ba yan?
Oo, mooncake yan. Wala nang cheesecake ay.
Gusto mo ng kwek-kwek?
Ito guys, kwek kwek. Masarap yan, oh, orange. Tsaka yun.
Kumain ka lang, bumili ka na lang kung gusto mo ay.
Oo nga. Importante ikaw ang may gusto. Huwag mo nang tanungin yung ibang nguso.
Mga ano pa dyan, oh?
Tingnan mo yung mga iba't ibang ano.
Bibili na ako dyan ng prutas.
Japan, Korea. Kain naman.
Oh, hindi nga siya.
Ha?
Hindi.
Akala ko ba mas? Wala naman.
Wala eh.
Puro pagkain dito.
Walang ano dito. May lutong pagkain sila. May paano mo doon.
Niluluto sa bato.
Bakit sa bato yan? Peanut ay hindi na may peanut. This one is too right.
Hot stone?
Kaya bakit sa, sa ano yun?
Yeah, parang oh, burger.
May.
Ah, dito pala mga...
Masarap tong dumplings, oh.
Laki naman. Dapat kumain tayo.
Dito pala yung bilihan ng mga Korea-Korea.
Na ano ko sa ano?
Oo.
Nasa sa Bago.
Yung amoy ng ano, ng parang adobo nila.
Taro.
ten pieces, ten for five dollars.
Doon nga, twenty, uh, five dollar.
Mahal naman. So, dalawang,
Pero mix, mix na siya.
magkano isa? fifty cents.
sixty cents.
Hmm. Ano yan?
Pandan.
Mahal ay.
No, one ninety-five.
Ayan ang waffle.
Saan?
Ayan o.
Sama. Eh, four dollars ma.
Ito, masarap to. Manipis na biscuit. Ano?
What's this, this one?
Yung kamote. Purple yam.
Ang hangman kasi.
Yeah. four twenty.
Ayan o. Dates. Masarap yan.
Yeah, four dollars.
Tingnan mo kung maraming laman. Masarap yan.
Konti lang ah. three forty.
Ito.
Mahal talaga.
Masarap din yan.
Red, it's a crunchy.
Ano, na, ano yan?
Mm-mm.
three fifty.
Sili nga, kaya masarap naman, kaso masili nga.
Red dates. Dry red dates.
No, ano to?
Ito naman oh.
Tawag ito yung
Yung
Dry ano.
kawayan.
yung bamboo.
Ano? Asan?
Bamboo. Yung labong.
May sili?
Kawayan nga, rabong.
Labong.
Kawayan ko na ano. Ito,
Ano kayang nilagay dyan?
tinadtad na aso. <laughs>
<laughs> Tinadtad na tuhod na naman ah.
Alam, may asin dito?
Oo nga to.
Siyempre.
Siyempre, lahat ng Korean mahal, may ano asin. Ang yan, hindi.
<laughs>
Tagal na ako hindi nag
Hotdog.
Dito naman tayo sa Iroha Mart.
Tayo bumili ng
Mga pagkain din dito guys.
guba man.
Hoy, masarap tong mochi oh. Hoy.
Anong exit to? Pare, dito pala.
one fifty, ang liit. Ito naman guys, Japanese. Japanese.
Exit B yata to. Ano kita mo yun, Bob?
Yes, mochi.
Yamochi. Kailan mo may high heels dito. Kuba.
Ano?
High heels.
High hands nga?
High heels.
High heels nga!
Ay.
Ano ba naman to? Ang bilis.
Mo naman.
Akala ko high hands. Bakit may lupa dito? Pare ko may lupa. Bingkol.
Hindi lupa yan. Okay ng tagapulot. Tagapulot mo.
Ay, naku, puro mga nguso nyo, puro pagkain.
Kaya nga, tara, nalabas na tayo.
Wag.
Mamaya na, mahal.
Wala kasi instruction na ano.
Ano ba yon?
Ganyan, ganyan din sa ano,
Ipabasa nyo kay Parikoy.
Pabasa niyo sa akin.
ganyan, kaya pag pumunta ka daw ng Japan,
Sa akin, nagre-record.
Sarap tingnan lang.
kailangan marunong kang magbasa ng ano niya.
Pero hindi mo naman alam kung paano.
Oh.
Kahit yung sa ano nila, M R T station nila, bihira yung ganun.
Kasi wala. Oo, wala. Walang mga English.
Mga may sanere sila talaga.
Ano ba yun?
So, hindi tayo makabili. Kaya hindi man natin maintindihan yung instruction.
Kaya nga.
Ano ba yun?
Titingnan lang natin.
Sabi niya dito, sauce daw ng spaghetti to eh.
<laughs> Oo, sauce.
Mm, mag-boil kayo ng...
So yan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana nag-enjoy ang mga nguso ninyo. Magandang gabi, magandang araw. Salamat sa lahat.
Shout out sa lahat.
Shout out sa lahat.
Thanks you.
Thank you very much guys. It's coffee time.
Uy, grabe naman tong pinsan mo.
Ayan yung dalawa. Naghintay si pare ko ng tinapay.
Ses!
Si Frenny, mga Frenny niya.
Mga ses! Oh, mga ses. Bakit? Nakabedyo man na ses.
Salamat guys. Ayan yung pandesal namin.
Mga ses.
Marunggay.
Mga ses.
Magawad kayo, ses.
Magawat kayo rito mga ses.
Thank you sa lahat at ingat po. God bless us all at see you around. See you again sa next video.
Hatiin mo, ses.
Thank you. Babus!
O, tig isa tayo ng pandesal.